Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Kaugnay ng pagbaba ng inflation rate na naitala noong nakalipas na buwan ng Setyembre, ibinahagi ng Department of Agriculture na malaking bahagi nito ay bunsod ng pagbaba ng presyo ng bigas na resulta ng mga programang ipinatupad sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Paninigurado naman ng ahensya, makakaasa ang mga consumer sa patuloy na pagbaba ng mga bilihin sa mga susunod pang buwan. Ang mga detalye tinutukan ni Rose Babiera.
Bumaba ang inflation rate sa bansa sa buwan ng Setyembre. Bunsod ito ng mga programa na inilunsad bilang tugon sa patuloy na pagtaas ng mga bilihin sa ilalim ng Marcos administration, ayon sa Department of Agriculture. Base sa datos ng Philippine Statistics Office, bumaba sa 1.9% ang inflation rate noong nakalipas na buwan. Malaki ang ibinaba nito mula sa 3.3% na tala sa buwan na sinundan nito. Ito na ang pinakamababang rate na naitala simula noong Mayo ng taong 2020. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, malaki ang kontribusyon ng pagbaba ng mga presyo ng bigas sa record na ito. Ito ay buhat aniya ng mga programa na ipinatupad ni Pangulong Bongbong Marcos. Kabilang dito ang pagbaba ng rice import tariff mula 35% hanggang 15%. Dagdag pa riyan ang Rice for All program ng pamahalaan sa mga Kadiwa Center kung saan mabibili ang 29 pesos per kilo na bigas. Halos 5 piso itong mas mababa sa mga market prices. Base sa monitoring ng DA, inaasahan pang mas bumaba ang presyo ng bigas sa mga susunod na buwan dahil sa government intervention. Ayon kay De Mesa, kasalukuyang naglalaro sa 42 hanggang 45 pesos ang presyo ng bawat kilo ng regular at well-milled rice na imported. Target ng DA na mapababa pa ito sa 30 pesos per kilo. Bukod sa intervention ng pamahalaan, ang rice export restriction ng India ay isa rin sa mga salik na nakakaapekto sa patuloy nitong pagbaba. Siniguro naman ng DA na hindi maapektuhan ang presyo ng bigas at ng mga gulay dahil sa pananalasa ng Bagyong Julian. Agad din aniyang nakatanggap ang ahensya ng direktiba mula sa Pangulo na magpadala ng tulong sa mga magsasaka na naapektuhan ng pananalasa nito lalo na sa Ilocos Norte. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nagsimula na kahapon ang malawakang pagbabakuna o ang Bakuna Eskwela Program ng Department of Health sa mga paaralan sa buong bansa. Ang mga detalye alamin sa report na ito. Umarangkada na ang Bakuna Eskwela o ang Nationwide Vaccination Program sa mga paaralan sa bansa ng Department of Health. Ayon kay DOH Health Promotion Bureau Head Dr. Rominic Madumba, layon ng programa na mabigyan ng proteksyon ang mga kabataan laban sa vaccine-preventable diseases tulad ng tigdas, rubella, cervical cancer, tetanus at diphtheria. Sinimula ng programa sa mga mag-aaral sa pampublikong paaralan sa grade 1, 4 at 7 sa buong Pilipinas. Samantala, paglilinaw ni Madumba, hindi mandatory ang pagbabakuna at may ibibigay na form sa mga magulang kung payag silang mabakunahan ang kanilang mga anak. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Makatatanggap na rin ang mga solo parent ng libreng coverage sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa pamamagitan niya ng Expanded Solo Parents Welfare Act. Dahil dito, kabilang na ang mga single parents sa National Health Insurance Program kung saan mababawasan na ang kanilang mga gastusin pagdating sa mga pangangailangang medikal. Ang iba pang detalye, tutukan sa report ni Angelica Cosme.
The better news para sa mga solo parent. Kasama na kasi ang mga solo parent at kanilang anak o dependent sa National Health Insurance Program ng PhilHealth. Ito ay sa bisa ng Republic Act 11861 o ang Expanded Solo Parent Welfare Act. Nakasaad dito na otomatikong sakop na ng programa ang mga solo parent at kanilang anak sa nakukuhang benepisyo mula sa ahensya na makatutulong na mabawasan ang kanilang gastusin pagdating sa pangangailangang medikal. Dito, sasagutin na ng gobyerno ang kalahati ng premium contribution ng solo parent na principal member bilang indirect contributor membership type sa ilalim ng solo parent subtype. Layunin nito na mas kilalanin at pahalagahan ang karapatan ng mga solo parent lalo na sa pagbibigay ng tamang proteksyon at kalinga. Nais rin itong tiyakin ang mga solo parent ay may sapat na suporta mula sa pamahalaan at lipunan upang mapangalagaan ang kanilang kapakanan, lalo na sa aspeto ng kanilang responsibilidad sa pagpapalaki ng kanilang mga anak. Samantala, para naman makuha ang naturang benepisyo, magpunta lamang sa pinakamalapit na health insurance office sa inyong lugar, dala ang mga kinakailangan dokumento o di kaya naman kung nakalagay na sa database ng DSWD ang inyong pangalan ay otomatiko na kayong mapabilang sa nasabing programa. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, nakatanggap naman ng mga sasakyan ng ilang mga pampublikong paaralan sa lungsod ng Valenzuela. Yan ay upang matulungan ng mga paaralan pagdating sa staff transport, mga student program, logistics at iba pang aktibidad. Ang mga detalye tinutukan ni Mili Borja.
Hindi na poproblemahin ng ilang mga public school sa lungsod ng Valenzuela ang kanilang transportasyon dahil sa ipinagkaloob na may kabuuang 63 vans mula sa kanilang lokal na pamahalaan. Pinangunahan ni Mayor Wesley Gatchalian ang blessing at turnover ng mga ito sa isang maikling seremonyang ginanap sa Barangay Dalandanan. Naging posible ang pagbili ng mga sasakyang nagkakahalaga ng 1.9 million pesos bawat isa o kabuang nasa 69.2 million pesos dahil sa tulong na ipinabot ni Senator Sherwin Gatchalian. Kabilang sa mga tumanggap ng naturang donasyon ang pamantasang lungsod ng Valenzuela, Valenzuela City Technological College, Antonio M. Serapio Elementary School, Silvestre Lazaro Elementary School, Citerio Francisco Memorial National High School at ang School Division Office ng Valenzuela. Ayon kay Gatchalian, ang naturang mga sasakyan ay makatutulong para sa staff transport, mga student program, logistics, at iba pang aktibidad. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Malakas naman ang kumpiyansa ng Kamara na matatamo nito ang pinakamababang level of inflation bago matapos ang taong 2024. Ito ay matapos maitala ang pinakamababang inflation rate sa bansa sa nakalipas na 4 na taon. Ayon sa isang kongresista, katuwang ni PBBM ang Kamara na layunin na gawing abot kaya ang presyo ng mga pagkain at maiwasan ang pagsasamantala. Ang mga detalye tutukan sa report ni Milky Rigonan.
Patuloy na magiging katuwang ni Pangulong Bongbong Marcos ang Kamara sa pagtiyak na mayroong sapat na supply ng abot kayang pagkain para sa mga Pilipino. Reaksyon to ni House Speaker Martin Romualdez sa report ng Philippine Statistics Authority na bumagal ang inflation rate ng bansa noong September sa 1.9% mula sa 3.3% noong Agosto at 4.4% noong Hulyo. Ang naitalang inflation rate noong nakaraang buwan ang pinakamababa sa nakalipas na 4 na taon. Ayon kay Romualdez, ang intervention measures ng gobyerno ang nagdulot ng positibong resulta. Tinukoy ni Romualdez ang naging desisyon ni Pangulong Marcos na ibaba ang taripa sa imported rice mula 35% ay ginawa na lamang itong 15% bukod pa ang direktang pagbebenta ng murang bigas ng gobyerno sa publiko sa pamamagitan naman ng mga Kadiwa stores. Umaasa si Romualdez na magpapatuloy ang pagbagal ng inflation rate o maitala ito sa pinakamababang level bago matapos ang taon.
Una rito, bumuo ng joint panel ang Kamara na kinabibilangan ng 5 komite para tutukan ang paglaban ng mga ahensya ng gobyerno sa smuggling, hoarding at price manipulation. Dagdag pa ni Romualdez, babantayan ng Quintacom ang pagpapatupad ng bagong nilagdaang Republic Act 12022 o ang Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Ayon sa House Speaker, pangunahing layunin kaya pinagtibay ng Kamara ang batas para gawing mas abot kaya ang presyo ng pagkain at maiwasan ang pagsasamantala. Para sa MBC TV Network News, ako si Milk Rigunan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nilagdaan na ng Department of Labor and Employment o DOLE ang IRR o ang Implementing Rules and Regulation ng Eddie Garcia Law. Layunin nito na protektahan ang kapakanan ng mga manggagawang Pinoy na nasa industriya ng pelikula at telebisyon. Ang mga detalye sa balitang yan, tutukan sa report na ito. Pirmado na ng Department of Labor and Employment o DOLE ang IRR o ang Implementing Rules and Regulations ng Eddie Garcia Law na layong matiyak ang proteksyon at kapakanan ng mga manggagawa sa industriya ng pelikula at telebisyon. Saklaw ng nasabing IRR ang proteksyon ng mga karapatan sa paggawa, pagtataguyod ng disenteng trabaho at pagkakapantay-pantay ng mga oportunidad sa trabaho para sa lahat ng mga manggagawa sa nasabing industriya. Kabilang dito ang mga manggagawa sa pre-production, production at post-production sa pelikula at telebisyon, maliban sa news media at documentary production. Base sa IRR, dapat magkaroon ng kontrata ang mga manggagawa na nagdedetalye ng kanilang posisyon sa trabaho, pagkakaroon ng makatwirang sahod base sa kanilang kasanayan at kakayahan. Gayun din ang pagkakaroon ng social security benefit, accident insurance at normal na oras ng trabaho na 8 oras at hindi higit sa 14 na oras o hindi higit sa 60 oras sa loob ng isang linggo. Nakasaad din sa nasabing IRR ang mga responsibilidad ng mga employer tulad ng pagbibigay ng ligtas na kondisyon sa trabaho, kabilang na ang first aid at iba pa. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Pinangalanan naman ni Pope Francis bilang pinakabagong kardinal ng Simbahang Katoliko si Bishop Pablo Virgilio David ng Caloocan City. Ang 65 years old na bishop na si David ay pangsampu na sa mga Pilipinong naging kardinal sa bansa. Narito ang report ni Arnold Herrera.
Inanunsyo na ng Santo Papa ang pagtatalaga ng 21 mga bagong kardinal kung saan napabilang ang isang obispong Pilipino na si Bishop Pablo Virgilio David o mas kilala sa tawag na Bishop Ambo sa mga napili.
Si Bishop Ambo ang kasalukuyang pangulo ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP at kasalukuyan ding obispo ng Diocese of Caloocan na humahawak sa mga parokyang nasasakupan ng Caloocan, Malabon at Navotas. Sa Facebook post ng obispo, tila hindi ito makapaniwala at nabigla sa natanggap na balita. Ayon kay Bishop Ambo, nagpapahinga lamang daw ito nang may matanggap itong mensahe mula sa isang kaibigan pare nang mabasa ang magandang balita. Si Bishop Ambo na ang ika-10 Pilipinong kardinal ng bansa kasama sina Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle, Jose Cardinal Advincula at iba pa. Magaganap naman ang kanyang consistory sa ika-8 ng Disyembre sa St. Peter's Basilica kung saan tatanggapin nito ang bagong Fisherman's Ring at pulang zucchetto o skull cap, tanda ng kanyang pagiging kardinal. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. No way but up ang Pinoy boxer na si Carl James Martin matapos nitong umabante sa ranking ng World Boxing Organization. Para sa balitang sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Umangat ang pwesto ng Pinoy Super Bantamweight Champion na si Carl James Wonderboy Martin sa ranking ng World Boxing Organization. Batay sa inilabas na listahan ng WBO, nasa ikalawang pwesto na ang Pinoy Pride mula Lagao, Ifugao dahil sa kanyang naitalang 24 wins, 0 loss, and 19 knockouts. Sinundan nito ang Japanese sensation na si Naoya Inoue with 28 wins at wala pa rin naitalang talo. Habang pumangatlo naman sa ranking si Sam Goodman na mayroong 19 wins and 0 loss. Magugunitang Disyembre ng nakaraang taon nang mapatumba ni Martin ang pambato ng Thailand na si Chaiwit Budkratok para makuha ang WBO Global Super Bantamweight title sa laban na ginanap sa Pilipinas. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Part 3 ng Princess Diaries, kumpirmado na matapos ang 2 dekada. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating showbiz Angel.
Sabi nga sa kanilang OST, miracles happen! Dahil after 20 years, kumpirmado na ang part 3 ng American coming-of-age comedy film na Princess Diaries. Mismo ang bida ritong si Anne Hathaway ang nagkumpirma nito sa pamamagitan ng isang Instagram video. Agad namang na-excite ang Princess Diaries fans sa pagbabalik ni Mia Thermopolis of Genovia, habang marami rin ang umaasang may silayan sa part 3 ng pelikula si Royal Grandmother Clarice Rinaldi, played by the legendary Julie Andrews.
Batay sa report, si Adele Lim na sumulat ng hit Crazy Rich Asian ang napiling direktor para sa much-awaited royal return ng Princess Diaries na sisimulan na nilang i-shoot sa susunod na taon. Kung matatandaan, 2001 ang mapanood ang The Princess Diaries at matapos ang 3 taon, 2004, inilabas naman ang sequel nitong The Princess Diaries Royal Engagement. Para sa DZRH TV, ito po ang Showbiz Angel, Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamer sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.